Hello, magandang hapon po sa aking mga followers, sa mga manonood ng video ko ngayon. Lalo na sa mga banatiros, si Banat By, si Maharlika, lahat ng mga DDS supporters, maraming salamat. Panoorin yung video ko. Kunting komento lang to sa nangyayari ngayon. Itong pagsampa ng kaso kay Martin Romualdez, Zaldy Co at sa uban pa. Sabi ng mga abogado, mga batikang abogado na yon, sampahan nila ng kaso si Martin Romualdez. Et al yun eh, et al. So, pagsampa ng kaso, malaking katanungan ko lang sa akin kasi nakaupo sila sa gobyerno ngayon, di ba? Ang tanong ko lang, kung sakali masampahan sila ng kaso at tanggapin ng court, magawan ba sila agad ng ano, ng warrant of arrest? Kasi ang nangyayari, pagnanakaw sa kaban ng bayan yan eh. Ninanakawan nila ang bawat Pilipino. Nagtatrabaho, construction worker ka man o ano ka mang trabaho, nagbabayad ng buwis, is pera natin yan lahat. Kahit nila pera nila lahat, nila din yan. Kaso lang, medyo masakit lang sa akin kasi ninanakaw nila ngayon. Bilang sa tagal ko sa loob ng Bilibid at nagtrabaho po ako sa Overseers Office, makikita ko lahat ng kaso doon. Ang iba talaga, dahil sa kawalan ng ipaglaban yung kaso nila, natatalo sa kaso. Ang iba, inaako na lang. Ngayon, nasintensyahan sila, nahatulan. Mayroon doon, nangnanakaw lang. Nang karampot lang ninanakaw nila. Napunta pa ng Bilibid. Ang masaklap pa doon, tumagal sa Bilibid kasi walang nag-asikaso ng kaso nila. Samantala yung magnanakaw sa gobyerno natin ngayon, lalo na sila ni Martin Romualdez at iba pa. Ang laki ng ninakaw nila. Bilyon-bilyon ang pinag-uusapan dito. Bakit andyan pa rin sila? Sana, pag masampahan na sila ng kaso, At babaan sila ng warrant of arrest. Kasi unfair sa mga mamamayang Pilipino yun. Lalo ngayon nakakulong yung iba. Nangnanakaw lang dahil gutom na gutom. Manghingi ng panlimos, di naman bibigyan. Matatakot magbigay yung iba. Kaya di ba masakit din na isipin natin ang ganyang sitwasyon. Kaya bilang ordinaryong Pilipino at naranasan ko na din makulong, sana may managot sa kanila. Kasi bilyong-bilyong pera yan. Hindi yan pera nila. Pera nating lahat yan. Di ba? Mayroon doon nang nakaw lang ng cellphone. Nasintensyahan ng 4 years to 6 years. Mayroon doon nang nakaw lang ng pagkain, nasintensyahan 2 years to 4 years. Andun ngayon nagsasuffer pa sa loob ng kulungan. Marami sa ating mga kababayan dahil sa hirap ng buhay, nang nakaw na lang. Paano yun? Sa liit ng ninakaw nila, nakakulong sila ngayon. Samantalang nakaupo sa gobyerno, bilyon-bilyon ang ninakaw nila. Di ba? Bilyon-bilyon ang ninakaw nila. Para sa akin is nagbabayad din ako ng buwis, di ba? Nagsisikap din ako sa buhay para mabuhay. Kasi nagbabagong buhay na ako, di ba? Ngayon, makikita na lang natin sa balita na ang pera ninakaw nila. Anong mangyayari nito sa bayan natin kung di natin sila ikulong? Di ba? Ikulong natin ang magnanakaw. Kasi people of the Philippines nang ninakawan nila. Hindi lang mga mahirap na tao, lahat tayo ninakawan nila. Dapat may managot na. Ikulong silang lahat. Lahat ng magnanakaw, ikulong na. Huwag natin silang hayaan na mangnakaw na mangnakaw na mangnakaw. Di ba? Ang lalaki na ng mga tiyan nila eh. Lalo si Martin Romualdez na yan, ang lalaki ng tiyan. Ang laki ng tiyan na. Buhaya ng tawag, hindi na buhaya sa amin, butiti kumbiray na yun. Lulumubo ang tiyan na. Dahil andyan siguro ang pera. Ipinasok na sa tiyan niya. Salamat po.